Kumusta? Ang pangalan ko ay Helene at ngayon ay nais kong pag-usapan ang pasasalamat at kung paano ito lumilikha ng lakas. Isa itong makapangyarihang paksa na makakatulong sa iyo na maabot ang iyong mga layunin. Kapag mabigat ang pakiramdam ng buhay, madali lang mag-focus sa kung ano ang kulang. Ngunit binabago ng pasasalamat ang pananaw. Sa halip na itanong, "Ano ang kulang sa akin?" Nagsisimula kang makita kung ano na ang meron ka. Ang pasasalamat ay hindi tungkol sa pagwawalang bahala sa mga problema. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa iyong sarili ng lakas upang harapin ang mga ito. Ang isang pusong mapagpasalamat ay nakakakita ng pag-asa sa pakikibaka, kapanatagan sa kaguluhan, at motibasyon sa araw-araw na mga biyaya. Isipin mo ito bilang gasolina. Ang pasasalamat ay hindi lang nagpapasaya sa iyo, ito ay nagpapalakas sa iyo. Dahil kapag nakatuon ka sa maganda, napagtatanto mong meron ka ng mga kasangkapan upang magpatuloy. Kaya bawat araw, magpahinga at magbilang ng ilang mga biyaya. Matutuklasan mo na ang pasasalamat ay hindi lang nagpapabago ng iyong mood, ito ay nagbabago ng buong pananaw mo. Kung nakatulong ito sa iyo, siguraduhin i-like ang video at mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang mga motivational na usapan. Magkita tayo muli.